Nanalo ako dito. Sa lahat ng OFW, nag-landslide ako. But what is really very surprising is that hindi ninyo ako kilala. Ngayon na lang, minon, nung tumakbo kami, I was the only candidate who was not a national figure. From small time lang yung aking Davao eh, sa kanto lang. Pero wala akong partido at wala akong, meron pero kakaunti yung pera na binigay para sa akin. And even in the ratings, hanggang 3-4, 3-4 lang ako. So I was not really expecting big. But somehow the possibility of winning was there, but it was not really as clear as to anybody else. With so little money, ang mga eroplano kung kaya kong rentahan, nagka-crash pa kami paminsan-minsan, kasi nga wala man akong pera. But it was only after nagtaas na ang rating ko, yung pera dumating. So I was able to carry on a credible campaign. Now, let me ask you, bakit ninyo ako binoto? Wala naman akong track record. Dahil wala akong masyadong promises. Kasi sa debate, sa presidential debates, kung nakita ninyo, binibigyan lang kami ng isang oras at kalahati, ay isang minuto at kalahati. Sabi ko, anong isasabi ko sa ganong? So, everybody was talking. Ako sabi ko, ito lang ang mapangako ko at gagawin ko talaga. I will stop corruption in government. To date, may isa akong cabinet member that during the meeting, I caught him lying. Sa karamihan ng mga cabinet members kami, sinabi ko, putang ina kayo, fired. Kung umalis ka. Tapos yung isang agency, tinitignan ko kasi kano ang early game because yung mga agencies na may 150 billion, akala nila hindi ko binabantayan yan. So lahat ng transaction, alam ko, at during may isang meeting sa mga regional directors, sinabi ko sa kanila, anong nangyari? Putang ina, sabihin ninyo kung anong nangyari.
Kaya, right there and then, sinabi ko sa aide ko, "You call him," ay kasi Sabado, he has 2 days to submit his resignation. Ang masakit lang sa akin, he was with me since 1988 when I became mayor ng Davao City. I've been the mayor for 23 years. Then the congressman, then mayor, na vice mayor ako ng anak ko, yung si Inday, yung nanuntok ng sheriff. Maldita yon. Sabi ko, "Well, unless you run for mayor," ayaw niya. "I will not run for president. Hindi ko maiwan ang Davao. Sayang." So, last minute, pumayag siya. So, last minute rin ako nag-file ng certificate of candidacy. In my speech, I said, "Corruption must stop." Alam mo kung bakit hanggang ngayon pobre tayo? Corruption. Kasi kung ang pera lang ng gobyerno dadating talaga doon sa irrigation, sa mga, hindi naman siguro talagang, but we would have been comfortable by this time. Ang problema, ang naghihila sa atin ang korupsyon. But alam mo kung ano ang sekreto sa korupsyon? Nandyan sa inyo. Nandyan sa mga kapatid ninyo, dyan, tawagan ninyo sa Pilipinas, but alam na nila yan. Ang Pilipino kasi is not assertive. Okay lang kung sa ibang bansa because we do not make our rules extend beyond our border. Kung sabihin mo lang na kung sinong makahinto ng korupsyon, kayo lang. Sabihin mo lang kung sino mang putang inang yan. Do not worry, live ito. Streamline live ito. Pagka may hiningian kayo at hindi karapat-dapat, kay ma-custom, may BIR, immigration, sabihin na lang ninyo, "Loko-loko ka, bakit ako magbayad? Ya, huwag mo akong lokohin as a Filipino. Kasabi ni Duterte, sasampalin kita. At kung mademanda ka, malaman ko, anong dahilan sa pag-away?" Eh, kinukolektahan kami, birth certificate, statistics, kung sa overseas. Kaya nga pala, ang overseas, mayroon na kayong, in a few months, you will have a department of OFW only.